Matagumpay na nabuwag ang isang drug den kasabay sa pagkaresto ng tatlong individual na mga sangkot sa ilegal na droga sa isinagawang anti-drug operation ng Iligan P N P at P D E A ten sa Barangay Saray, Iligan City. Kinilala ng mga otoridad ang tatlong individual na sina alias Bossing, isang top regional drug personality, limampu't limang taong gulang, alias Clyde, labing siyam na taong gulang, at si alias Aslib, dalawampu't apat na taong gulang na pinanggagalingan ng mga ilegal na droga. Sa isinagawang anti-drug operation ng Iligan City Police Office, Police Station five at P D E A ten ay matagumpay na nabuwag ang isang drug den at pagkaaresto sa mga sospek na nakuhanan ng nasa pitong gramo ng hinihinalang shabu na may market value na forty-seven thousand six hundred pesos.
Yung kapulisan po dito sa Police Regional Office ten ay hindi, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin uh, nasasawata o nahuhuli yung mga uh, gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga.
Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang pambansang pulisya, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ay patuloy sa pagpapaigting ng kampanya kontra ilegal na droga.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Vanessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.